So, andito na tayo ngayon mismo, ano. So, ayan, oh, ang kulit nila kung camel ba daw. How much? How much? Come.
One round thirty riyal.
You have big. Kabir, kabir. This is automatic, right?
اه.
So, one fifty bigay nila.
ايوه.
So, medyo two hundred fifty c c to. Ito ay one ten lang.
ايوه one ten.
So, mas malaki ang makina nito, ano? Yun. Woo! Thank you, thank you. Thank you, thank you. What is up mga bay, mga day? Kumusta na kayo dyan? And kumusta na mo diha? And you guys, how are you doing? Nakita na naman ninyo ang aking pagmumukha. So, hulaan nyo guys kung saan tayo. Happy uh, Eid al-Adha dito sa Saudi Arabia. So, Hajj ngayon, ano, holiday dito sa Saudi Arabia. So, andito kami ngayon sa Red Sand, Saudi Arabia, ano. Uh, matagal na ako dito sa Saudi pero talagang hindi pa ako nakapunta dito kahit ni minsan, ano. Of course, hindi ako pupunta pag hindi ko kasama ang asawa ko. Ayan. So, kanina, ano, may mga camel doon sa labas nung dumating kami at talagang nagtakbuhan sila at um, tawag dito, uh, talagang sinundan kami na kung uh, kukuha ba kami ng uh, camel. So, ewan ko kung magkano ang camel riding dito pero uh, siguro naman malalaman natin yan at kung tanongin natin sila, no. Mga makukulit din pero di bale. So, tara! So, andito na tayo ngayon mismo, ano. So, ayan, oh, ang kulit nila kung camel ba daw. How much? How much? Come.
One round thirty riyal. هذا up down ten riyal.
Ah.
Go to up down.
So, thirty real po ang bayad ng camel. Ayan, pumunta sila dito. Kusa ka talagang lalapitan, ano, pag bagong dating ka dito. So, nakasakay na kasi kami ng camel, ano, itong asawa ko especially. So, dito tayo sa mga A T V muna, ano, kasi gustong gusto ng asawa ko.
Kabaya.
Ah.
Motor. Jadid.
How much?
fifty riyal or
fifty?
Jadid. Kulo jadid.
Pila ka oras?
One hour mas siguro?
Pangutana.
Mapi, mapi.
You have big. Kabir, kabir.
Two hundred.
two hundred?
Manual.
No, normally
two hundred. One fifty last, no problem. هذا one fifty riyal.
I need wahed. Wahed ebga. But then, itni nafar ro.
ايوه هذا big two hundred.
هذا three نفر.
How much this one?
Fifty riyal bas, one hour.
This one, ito maliliit, ah, fifty real, ano, so fifty. Ang mga malalaki, how much the big one?
This one two hundred.
Two hundred.
two hundred real.
Ah, هنا fifty.
two hundred real, one hour.
Eh, one hour.
This one, fifty real, one hour.
ايوه ايوه.
Ah.
Okay.
Lala. Ah, when hada, kabir? This is automatic, right?
Hey.
اه
So, one fifty bigay nila.
ايوه.
So, medyo two hundred fifty c c to. Ito ay one ten lang.
One ten. ايوه one ten.
So, mas malaki ang makina nito, ano? This automatic, right?
Ah, this automatic.
I will try, ha?
Tera tera no problem. Ah,
Okay, one hundred fifty. Come, come sa.
one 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 one.
One, wahid no sa?
ايوه one one. لا لا one one. هذا new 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 new. One fifty.
Wahid, wahid, wahid. Alin sawa-sawa na, madam. Mami mushkil. So, one hundred fifty isang oras. Ayun ay one ten c c. Ah, fifty lang. So, ito, natawaran natin ng fifty real. So, dapat sana ay dalawang daan to. So, ito ngayon. So, tara. So, tara. Wenro, Wenro. Hala? Ah, so dire. So, dito pala tayo mag-iikot-ikot, ano? So, medyo malaki ang engine ng uh, motor na narentahan natin, two hundred fifty c c. So, ayan. So, may mga matarik doon, ano? Medyo challenging ang uh, ang uh, pupuntahan natin, ano? Nakaka-enjoy talaga. Kasi puro na lang tayo trabaho, so kailangan muna uh, mag-enjoy-enjoy muna tayo kahit sandali, ano?
Pag uh, one ten ang gagamitin mo na engine dito at dalawa kayo, medyo mahirapan. Ayun nga oh, eh, isa lang ang may sakay, nahihirapan na yung motor nila. So maganda at uh, kinuha natin ay two hundred fifty c c, ano. So ayan guys, ano, tuturuan natin si Missus kung paano i-maneho to. So ganito lang ha. Hindi ito kagaya sa Pilipinas na motor, ano. Eto hindi ganito ana. So dili na mao.
Okay.
Kani. Ah.
Ang break ay ah, revolution.
Mong revolution, mo ning gasolina. Sige, i-revolution.
Mm.
Sige pa.
Oh, hindi.
So, naka-neutral na siya, di ba?
Mm.
So, semi-automatic siya. Gunit dito. Kana siya, ah. Kuha na siya. Eh, pataas. Lugita pataas. Ana. Sige.
Para
Para mo dagan.
ah.
Brake siya, brake, brake. Sige, isa lang. Kana mo click siya. Oo, tama na. Okay? Hinay lang ha. Okay, go. Hinay lang. Revolution, hinay ha. Buhi ang brake. Basta brake ni siya, brake na siya. Brake nang diya sa ubos, kana diya sa baba. Okay? Ah, sige. Kasi may magmaneho ng uh, A T V dito sa Saudi Arabia, no? Pero marunong ko magmotor sa Pilipinas. So, punta ka doon. Tapos balik ka dito.
Ayun, si Missus ano, nag-experience uh, na siya ng uh, pagmamaneho ng A T V. So first time ano. Alam ko na common na tong red sand dito sa Saudi Arabia ano, but uh, uh, ito lang yung pinakamalapit na pwedeng puntahan natin pagka tayo ay medyo bored na sa ating mga bahay dito sa Saudi ano. Ito ngayon ano, papasyal-pasyal kami ngayon dito sa Red Sand. Kaya tinawag pa lang Red Sand to kasi ang buhangin dito ay pula. Yan. Ayan, no? Pula. So pulang so pulang buhangin ano. Yan oh. Nabulahaw yung uh, ating motor. So mahirap to, mahirap. Ah, akin na. So subukan natin ano. Yun. Woo! Thank you, thank you. Thank you, thank you. Woo!
So, punta tayo doon ngayon sa taas. Doon tayo mag uh, pictorial pa, no? So, doon medyo matarik doon ngayon, no?
B! B, bahag Wait lang ah.
Naog, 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 naog. Naog.
Wait lang ah.
Okay lang, gani. Ha. So, patas na lang muna tayo kasi hindi ako makabuelo, ano? So, delikado pagka mabulahaw tayo. Na. Eh, samot na. <coughs> Pare! Wee! Woo! Oh. Grabe. Hindi ka pwedeng uh, umakyat doon na walang kabuelo-buelo, ano? Hindi naman tayo sanay dito sa A T V, ano? So, kaya ganon. Nabulahol tayo doon, ano? Hindi tayo makaahon kasi bumaon yung gulong natin sa buhangin.
Di ko na patatagalin ang vlog na to at uh, nakaka-enjoy dito, ano? Nakaka-enjoy at uh, medyo stress-free, medyo mainit. Uh, tag-init pala ngayon dito sa Saudi Arabia pero kaya ang init ngayon nasa twenty-nine ba? No? twenty-nine to thirty to thirty-one naglalaro yung init, ano? So Red Sand. So first time nandito kami ngayon. So ito po yung Red Sand, ano? Kasi nga pula yung buhangin. So hindi ko na patatagalin ang vlog na to. At sana makapunta din kayo dito, ano? At huwag niyo sana kalimutan mag-subscribe sa aking channel para updated kayo sa mga susunod ko ng mga video. At lagi niyo tandaan, just only love mga bye mga day. So see you on my next vlog. Peace!